Ang sabi pa ni Ting, bukod sa unanimous decision, ang inilabas na pagpapasyang ito, Ting said the first three complaints were deemed terminated or dismissed and no other impeachment complaint may be entertained before February 6, 2026.
Eh, <laughs> nakita mo.
Aha. The High Tribunal's ruling does not bar the refiling of the complaints after a year or in February 2026. Ting said that apart from one-year ban, the Supreme Court en banc also found the impeachment complaint against VP Sara Duterte to be violative of her right to due process as enshrined in the Bill of Rights of the Constitution. At dahil po ito ay running story to, Jen, eh, may mga lumalabas pang mga detalye. Meron pala siyang kinote, Sen, na mga parte ng desisyon. Ito ang isa. Ting, quoting a portion of the Supreme Court en banc's unanimous decision declaring the impeachment complaint versus VP Sara Duterte unconstitutional. Ito yung quote. "Our fundamental law is clear. The end does not justify the means."
Justify the means.
Ito pa po yung isang quote. "There is a right way to do the right things at the right time. This is what the rule of just law means. This is what the fairness or due process of law means even for impeachment."
Tama naman yun eh. Alam mo kung saan kinuha yan kahit di pa natin nababasa yung kabuuan ng desisyon ng Korte Suprema. Nakalagay sa mismong tuntunin ng Rules of Procedure in Impeachment Proceedings sa House of Representatives, lahat ng impeachment complaints na ipapile, maging ito ay galing sa pribadong tao o kaya mismo na sa mga miyembro ng House of Representatives o kaya ito'y pinirmahan ng hindi bababa sa one-third ng lahat ng miyembro ng House of Representatives, kinakailangan i-refer mo sa Committee on Justice. Yun ang tuntunin. O isip-isipin mo, umabot lamang do sa tinatawag nilang 10 session day. Hindi totoo yun, Jen, Nelson.
Oho.
Sa totoo lang, kapag ako talagang nakahanda tayo, sinasabi ko naman sa inyo, kung yan ay natuloy halimbawa na pag-usapan sa Senado, unang-unang pagkakamali nila dyan, yung unang complaint ay i-final at in-endorse at ito'y tinanggap ng opisina ng Secretary General December 2.
Opo.
Tandaan nyo ha, December 2, 2024.
Ah, okay. December 2. Opo.
Ang December 2 ay araw ng Lunes.
Mhm.
First session day.
Opo.
Pero sa numero ng session, ito ay session number 26. December 2.
Mhm.
Aha.
Ngayon, yung unang complaint na yon ay na-file nung isang grupo alas 4:30 ng hapon, December 2.
Okay.
Ngayon, ano ang hinahanap sa tuntunin sa House of Representatives? Kapag kayo na tinanggap mo, immediately i-refer mo sa Office of the Speaker.
Ayun. Okay.
Okay.
Aha.
So, palagay ko walang nangyaring pagre-refer. Kasi kung talagang immediately, wala naman sinasabi ng paraan pagka i-refer mo, pwede mong i-text si speaker.
Mm.
Pwede mo siyang tawagan. Pwede mo siyang puntahan na personal. Kasi ito ay bigla na lang dumating, December 2, tapos 4:30 tinanggap ng opisina.
Aha.
Nelson, kung ikaw ang Secretary General,
Mm. Aha.
babasahin mo lang ba tapos ilalagay mo sa opisina mo, tatawagan mo kaagad ang speaker.
Ba, siyempre, dapat tawagan nila ng speaker.
Aba, eh, impeachment ito eh.
O, siyempre. Opo. Oho.
Ito ay isang paraan para tanggalin mo ang pangalawang pinakamataas na opisyal ng ating bansa. Pagkatapos, nakita mo ganyan, hindi mo man lang tatawagan ng pansin ang speaker.
Mhm.
Yun ang referral.
Mm.
Ayun.
Paalam mo kagad sa kanya.
Aha.
Mhm.
Yun ang inihingi. Sabi niya, immediately. Oh, bakit wala sa order of business?
Mm.
Sasabihin nila, ba, hindi po namin kagad nailagay dyan kasi po yung order of business po, ginagawa namin ng maaga. Umaga lang po, umaga pa lang.
Ayun.
Ginagawa na namin yan kasi po magsisimula po yung session alas 13.
Aha.
Eh, tinanggap ko po yan 4:30.
Alas 4:30 ng hapon, oo.
Oo. Ay, hindi mo rin mapapangatwiranan yun. Bakit ka mo?
Oho.
Kasi, pangkaraniwan na sa amin, Pag may biglang dumating na ganyan na napaka-importanteng bagay at nirefer mo kagad sa opisina ng speaker, sa seven speaker, sige, isama mo additional reference of business.
Ng speaker, opo.
<clears throat> Ayan.
Ayun, so pwede naman palang gawin yon.
Pwede mo gawin yon.
May kababalian naman pala eh.
Ang totoo niyan, yung apat na yan, nung i-refer nila doon sa sinasabi nilang 10th session day, yun ang February 5.
Oo. Opo. Ayun.
Wala siya doon sa order of business doon sa araw na yon. Kaya nga sinasabi ko, kung ito'y halimbawa umabot sa Senado, unang tanong ko sa kanila,
Oho. Sa Senado, opo. Oo.
Mhm.
hawak-hawak ko
Opo.
yung session number 36. Ito yung sinasabi niyong 10th session day.
Mhm.
Opo.
Kapag ka napatunayan ninyo na ito'y nakasulat dito, ibig sabihin, in-include nyo,
Mm.
Nandyan talaga, oo.
oh, magre-resign ako as Senator of the Republic.
Naku, mabigat.
Okay? <laughs> Kasi wala eh. Hawak ko na eh.
Opo.
Mhm.
O eh bakit ninyo ipinangatwiran, o pinangatwiranan ninyo na pati sasagot ng Solicitor General eh.
Ah. Opo.
Ha? It was included in the order of business, sabi niya. Ito po yung aming katibayan, Annex A. Halimbawa, ano? Annex A. Session number 36, Order of Business.
Oho.
Pagka tinignan mo, wala doon. Saan mo makikita? Sa journal.
Oho.
Sa journal number 36, doon makikita kasi additional reference of business.
Ayun pala yun.
Isipin mo, balikan natin kamo yung December 2.
Oho.
What is so spectacular about December 2?
Kaya nga po.
Pagka tiningnan mo, dalawang panukalang batas lang ang binasa on first reading. Dalawa lang.
Dalawa.
Walang masyadong, hindi masyadong busy yung araw na yun.
Aha, okey.
Oho. Yung December 2, ha? Opo.
Pangkaraniwan, Jen.
Opo, Monday yun eh.
Lalo na yung nag-uumpisa kami, yung mga ganito.
Opo.
Halos 100 ang babasa. Kaya mahaba yung session eh.
Uh-huh.
Yung December 2, balikan mo yun, reviewin mo. Dalawang panukalang batas lang ang binasa. Ilang minuto lang yun na babasahin mo. Tatlong resolutions, dalawang panukalang batas.
Mhm.
Pagkatapos lahat na communications, mga letters from the different agencies, to the archives, to the archives, to the archives. Ibig ko sabihin, kapag ka tiningnan mo yung volume ng business na tatalakayin noong December 2, 30 minutes tapos eh.
Bakit hindi nyo sinama na additional reference of business yung impeachment na tinanggap nyo at 4:30, samantalang yun ay isang napaka-importanteng bagay?
Mm.
Doon pa lang. O pagkatapos sumagot yung Solicitor General. Inamin ba naman niya yung tatlo kanyang ganon at saka yung pang-apat ay isinama namin sa order of business na pag tinignan mo, wala.
Mm.
Ang totoong ginawa nila, considering, sabi niya, considering that the fourth impeachment complaint signed by more than one-third of the members of the House of Representatives has been transmitted to Congress, the three earlier impeachment complaints have become moot and academic, and they were sent to the archives. Alam mo ibig sabihin no?
Aha.
Opo.
Pinatay po namin.
Pinatay <laughs> kaya nilagay sa archive.
Kaya nga sabi ng Korte Suprema, pinatay ninyo, ibig sabihin yung pangalawa, eh, hindi na pwede.
Oh.
You violated the one-year ban rule.
Ayun.
Kasimple.
So yun pala yung binabanggit ng Korte Suprema na
No.
Mm.
nalabag yung one-year ban rule ng impeachment complaint.
Mhm. Mhm.
No.
Yes.
Ayun, oho.
Kasi kung yun ay nirefer ninyo sa Committee on Justice, may tumuloy na sana eh.
Oho.
Walang tumuloy na proceedings kasi walang ni-refer. Walang ni-refer sa Committee on Justice.
Oho.
Yun ang pinaka-ultimate na destination ng lahat ng impeachment complaints.
Oho.
Eh, umabot lamang dun sa order of business eh. Sa pagkatapos in archives, nasaan ang pumunta sa Committee on Justice? Wala, kahit isa.
Mhm.
Oho. Yun pala yun.
Wala, eh, unconstitutional.
Nako.
Bakit?
Opo.
Yung dalawang requirements doon, yung i-include mo sa order of business, nakasulat sa Constitution eh.
Aha.
Pagkatapos, in 3 session days thereafter, sabi niya, kapag lumabas nga sa order of business, i-refer mo naman sa Committee on Justice.
Aha.
Hindi nangyari yon. Yung apat, hindi dumating sa Committee on Justice.
Wala sa rules yun eh. Bakit dinala mo sa archives, hindi doon sa Committee on Justice?
Kaya pala unanimous yung desisyon ng Supreme Court,
Oo. Unanimous.
Yo.
Nelson, ano ha?
Mukhang hindi nahirapan.
Mukhang walang pumanig ni isa man, ni wala pang dissenting opinion.
Oo. Hindi, pagka unanimous, ibig sabihin lahat.
Unanimous eh.
Oo.
Talagang ganun pala, no?
Oo.
Wala. Ganun kagrabe.
Mm.
Bakit sinabi na walang due process din? Kanina, nabanggit niya.
Opo.
Yes, oo.
O, ipaliwanag natin bakit walang due process.
Opo, opo. O bakit po?
Hindi nga dumating sa Committee on Justice, doon mo kasi tatawagin ng Vice President para kahit papano, kung gusto niya mag-appear doon, magpaliwanag o magbigay ng doon pa lang, sagutin niya,
Ah. Opo. Mm.
eh, walang nangyari.
Wala rin ho kasing gano'n, no? Ni isang pagdinig ata sa Committee on Justice, wala po nangyari.
Wala eh.
Diniretso agad eh.
Marami silang itinago doon sa kanilang tuntunin.
Opo.
Oh. Kung babasahin nila Section 2 nung kanilang rules of procedure
Mm.
in impeachment proceedings, Section number 2,
Opo.
initiation and mode of filing. Halimbawa ganun, initiation of impeachment proceedings. Dalawang bagay lang, ifa-file mo and then referral to the Committee on Justice. Dalawa ang stages yan. I-file mo and then refer to the Committee on Justice.
Mm-hmm.
Lahat. Walang exempted doon. Kahit na ito'y galing sa private individual, galing sa member ng Congress, o kaya pinirmahan ng one-third o higit pa. Lahat ng ito nakalagay sa Section 2, i-refer mo sa Committee on Justice.
Committee on Justice, ayun.
O, yung fourth complaint dumating, hindi tinransmit kagad.
Opo, dinala agad sa Senado yan eh.
Yun ang kanilang pag-aakala na kapag ka one-third, itatransmit mo. Eh samantalang kung basahin niya uli doon, ang
Opo.
Oo.
sinabi lang, pagka one-third o higit pa, eh yung pagtatransmit doon, gayahin mo kanya yung approval ng isang bill.
Aha.
Yun lang naman ang sinasabi, yung kung
Ayun. Oo.
Aha.
paano mo itatransmit. Pero walang sinasabi na hindi mo muna i-refer sa
Wag naman.
Oo.
Committee on Justice.
Katumbas ng pagguho ng tunay na prinsipyo ng judicial review ang pagwawalang bahala sa desisyon ng Korte Suprema. Ito ang binigyang diin ni Senador Juan Miguel Zubiri sa gitna ng usapin ng pagpapatuloy ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa kabila ito ng inilabas na desisyon ng Supreme Court na unconstitutional o labag sa saligang batas ang isinampang impeachment case sa Vice Presidente.
We should not disregard the Supreme Court ruling, because if we do, we may be courting a contempt order from the Supreme Court and a possible constitutional crisis. Not to mention a very dangerous precedent. If we proceed with the impeachment trial in defiance of a unanimous en banc ruling,
Dagdag pa ni Zubiri, ang pagsalungat sa desisyon ng hukuman ay magsasapanganib sa sistema ng check and balances na pundasyon ng demokrasya ng Pilipinas.
whether we agree to the decision or not, the Supreme Court remains as the final arbiter of all constitutional issues. Let me say that again. The Supreme Court remains the final arbiter of all constitutional issues, lest we want to destabilize the framework of our government. We must respect and honor the Supreme Court of the Republic.
Sinabi naman ni Senador Erwin Tulfo na hindi niya pa nababasa ng buo ang pasya ng hukuman. Aniya, nirerespeto niya ang ruling ng Supreme Court at interpretasyon nito ng konstitusyonal na hangganan sa impeachment process. Kung bibigyan anya siya ng oportunidad, handa siyang tupdin ang kanyang dakilang tungkulin at hayaang magsalita ang ebidensya. Ayon pa sa nakababatang Tulfo, aakto siya kasama ang mga kapwa-senador upang panindigan ang mandato sa kanila ng saligang batas ng may integridad at pagiging patas. Inaasahan nito na pag-uusapan ito ng mga senador sa Lunes kung susundin ba o babaliwalain ang desisyong ito ng Korte Suprema. Ngunit para kay Senador Francis Kiko Pangilinan, pinigilan anya nito ang kanilang trabaho at mandato sa usapin ng public accountability habang ang Senado at Kamara ay co-equal sa Supreme Court, kaya hindi anya ito tama. Sa kabila ng pagtutol ng ilang mga senador, may iba pa na sumang-ayon din ng pagsunod sa kataas-taasang hukuman. Kabilang na dito si Senador Panfilo Ping Lacson na naglabas na rin ng pahayag sa social media kaugnay ng posisyon nito sa SC decision. Dapat anyang respetuhin at sumunod ang Senado sa Supreme Court ruling sa kabila ng mga salungat na opinyon ng ilang legal observers. Partikular na ang interpretasyon ng korte sa Article 11, Section 3, Paragraph 4 na ang paghahain ng verified complaint ng nasa ikatlong bahagi ng lahat ng miyembro ng House of Representatives ang itatatag na Articles of Impeachment kasunod ng agarang paglilitis ng Senado. Binigyan diin naman ni Senador Sherwin Gatchalian na ang kanyang mga aksyon ay laging batay sa patnubay ng konstitusyon.
Kinikilala rin nito ang Supreme Court bilang final authority sa pagpapakahulugan ng mga legalidad sa mga naturang paglilitis. Bunsod nito, sinabi ni Senador Win na nagsalita na ang Korte Suprema at nirerespeto nito ang unanimous decision ng Korte na nagdeklara na hindi konstitusyonal ang impeachment complaint ng House. Sinundan din ni Senador Vicente Tito Sotto III ang nauna nitong pahayag na pag-aaralan din niya ang payo sa kanya ng isang legal luminary na maaring i-disregard ng Senado ang desisyon ng hukuman. Aniya, bagaman hindi ito inaasahan, ay susuko ito sa judicial wisdom ng Supreme Court upang mapanatili ang sistema ng gobyerno na ang Korte Suprema ang natatanging hukom ng konstitusyonalidad ng mga aksyon ng ehekutibo at lehislatibo. May panahon anya na hindi pinakikialaman ng Korte ang isang politikal na kwestiyon, kaya ito ay isang complete climate change sa bisperas ng pagbubukas ng 20th Congress.